higher order thinking skills. Isang konsepto ng edukasyon. Edukasyon, kung saan nakabase ito sa isang taxonomy. Taxonomy, pinubuo ng tatlong konsepto. Pag-aanalisa, evaluasyon, at sintasyon. Sintasyon, isang kaalaman na binuo mismo ng estudyante. Estudyante, maraming potensyal. Ano ba ang maaaring potensyal ng isang bata? Marami. Marami. Ganito ang bilang ng paraan para mailabas ang katilang naitatagong kakayahan. Sa kakayahan, ito ay pinapalakas, pinapaunlad, at pumakapagpaunlad. Pagunlad ng bayan, tao, at bansa. Ito ang hati ng mas matibay na edukasyon. Edukasyon. Ito ang susi sa maliwanag na kinabukasan. Kinabukasan. Sabi natin na mas matalino na ang mga tao na magtatagulod ng bansa. Bansa, namumunuan ng maraming pag-anil sa solusyon at aksyon. Aksyon, ang pinakamahusay na aksyon ay magagawa sa pamamagitan ng magaling na pag-iisip. Pag-iisip, pinapahasa sa pamamagitan ng pag-iisip ng malalim. Pag-iisip ng malalim, ito ang hati ng higher order thinking skills. Hots para sa edukasyon ng Pilipino? Pilipino, ang na ng ikan ng mga Pilipino. Pilipino, pag nagkakaisa, lahat magagawa. Magagawa, lahat tayo ay may magagawa pag tayo ay may alam. Alam, kung mo na alam mo ang isang bagay, pag ito'y may papaliwanag mo mula loob, nabas. let's think outside the box. Box, bakas natin ang higit na pangangailangan sa pagpapaulad ng ating edukasyon edukasyon at iyong pag-unlad. Pag-unlad sa edukasyon. Ito ang layunin ng HOTS. HOTS. Ito ang edukasyon. Filipino at HOTS. Ito ang maaaring pag-unlad.